Hello ma'am, dito na po ako sa may Birmingham Street po. Saan part po kayo? Sa may dulo? Titingnan ko po. Ah, ito, ito. Nandito naman po ako. Ah, po ma'am, nandito na ako. Yung may aso? Hi! Where are you, ma'am? Kanan pa ako? Hello, ma'am? Kanan ba? Alam, ang daming aso. Asa si madam? Hello, madam, nasa ka na? Ito bang maraming motor? Ma'am? Hala, daming aso. eight hundred po. Ito, ma'am. Salamat po. Thank you po. Ay, huwag kayong manghabol. <laughs> Uy, mabait ako. Aso ka. Hala, ba't ganito yung mga aso dito? Ang dami nila. May trauma pa naman ako sa aso, guys. Kaya lalapit sa akin, tatali ko kayo. Alright. Asan na yung ticket na binayaran natin? Kailangan natin yun. Ah! <laughs> So, exit na ulit tayo dito, guys. So, hanap lang tayo ng another booking. So, tapos na tayo sa isa. So, zero na ulit ang ating apps. So, wala na uling lumalabas na booking. Alright. Good morning, everyone. Woo!